So guys, just woke up. Sisimba kami ngayon ng walang ligo ako. Ayan, sisimba kami ngayon para kay Tito Arj for tomorrow, fistulahan.
Yes, operation ko tomorrow, guys.
Ayan.
Hi! Simba muna tayo, guys.
Siyempre kasama sila. Say hi guys. Ayan.
Dapat isa lipa kami.
Ayan, dapat po sa Lipa kami. Ngayon po ay hindi po pwede yung van namin kasi nga po nasira yung wiper. Eh, baka po umulan. Eh, hindi po namin makikita ang daan. So ayan, dito na lang po kami sisimba sa Tanauan at dadalaw po kami kay Iyeng dahil ngayon po ang padasal ni Iyeng September one, guys. Ayan. Update ko kayo kapag nandun na kami, guys. Ayan si Chaconi, dalaga. Kaya maganda pa din ako guys kahit just woke up, oh. Hmm? Di ba? Walang pagbabago. Ay, namuti. <laughs> So guys, nandito na naman ay so guys, nandito na kami sa simbahan ng Tanauan. Ayan. Huwag niyo nang pansin ang buhok ko ha.
Hi guys! Dapat ay sa Lipa kami, hindi natuloy kasi nagkaroon ng aberya, ng konting aberya ang aming van. Kaya dito kami tumuloy sa Tanauan para tuloy pa rin ang aming pagsimba.
Ngayon sa Tanauan simbahan. Bibili lang kami ng kandila. Ako lang tala ako lang talaga ang may lakas ng loob na sumimba ng walang ligo. Bakit? Aamuyin ka ako ng nasa taas, diga hindi naman. Ay, si Ate Jess din pala, oh, makasama kami.
May kamag-anak ka naman pala eh.
Gawa ng ako'y ano.
May iniwanan ng may sakit.
Ba, may sakit, Diyos ko. Kaya may sakit, siyang isisimba, laging nahuhuli.
Tapos magsabi daw pag may nararamdaman.
<laughs> Lagi nila ang ganyan, nasanay kasi kami na malakas si Tito Arj. Laging siyang iwan.
Hinimatay na ang, may, ang pasyente eh.
<laughs>
Kaya yamot na yamot si atin si Ate Ana ah. Ay sa amin.
Bakit?
Hindi naman dami daw magkakasama. Si Tito Archie lagi nasa hulit ang akay isiga.
Si Guy, daig pang siya ang may ano, aberya.
Sabi ni Ate Ana, ako'y yamot na yamot sa inyo.
Kala ko bibili ka ng kandila.
Dini?
Are ah.
Guys, yan. Tapos na kami magsimba. Ayan sila.
Ay, dadalaw naman kami ngayon kay Iyeng dahil padasal ni Iyeng ngayon. September one, papunta naman kami ngayon sa Himlayan.
Ayan. Timeline yan. Hindi nakasama ang mami ko kasi kanina gayak na. Ang nangyari, hindi kami <laughs> natuloy. Ay niyakag ko si Tito Arj. Sabi ko, sa Tanauan na lang kami magsimba.
Yeah, itulog ako. Tumawag si Ga, hindi daw tuloy.
Tinawag ko are. Tinawagan ko, sabi ko, eh, <laughs> sabi ko, sa Tanauan na lang kami magsisimba.
Sa Tanauan na lang daw. Natulog ulit ako.
Eh, sumama sila. Ayan o.
Tulog nga ako, on the spot na laang. Sabi, sisimba daw sa Tanauan.
Kaya walang ligo.
Wala nang ligo.
Sana'y maging successful ang operasyon ng aking kapatid bukas.
Guys, inabot na ako ng gutom sa pagkuha sa Palawan. <laughs> Maraming maraming salamat kay Ate Gemma from Israel.
Yes, thank you guys. Tomorrow na po kasi yung fistula, kaya po kung nagkuha na siya sa Cebuana guys. Thank you, thank you so much sa lahat na natulong guys. Sa lahat ng prayers, maraming salamat tomorrow po. Pag-pray niyo po na maganda po yung result ng kanyang paglalagay ng fistula sa kanya, ng doktor.
Tapos si Tito Arj. Yan si Tito Arj, guys.
Jalgayo, kamsahamnida.
Uy,
Thank you so much.
Jalgayo,
Ayan si
thank you
jalgayo.
Sisi.
so much from
Kamsahamnida.
Doris! Okay,
Israel.
Makada makalabas sa
gutom na, gutom na.
Uy, nasa cemetery.
cemetery.
Na,
Magkano?
Guys, pupunta pa.
cemetery pa, bakla.
Guys, sementeryo.
Guys, pupunta kami sa sementeryo, guys. Dadalawin namin si Iyeng at kamatayan ni Iyeng ngayon. Ayan ang, ayan ang anak.
Yan guys, pupunta kami kay Iyeng.
So, after nga pala namin magsimba sa Tanauan, dumiretso nga pala kami sa puntod ni Iyeng dahil padasal niya ngayon, September one.
Yeah, dadalaw kami, guys.
Yan. And tomorrow guys, tulungan nyo kami mag-pray na sana maging maayos yung operasyon ni Tito Arj sa paglalagay ng fistula guys. Sana hindi mag-fail guys at sana maging maayos ang fistula sa kanyang kanang kamay. Ayan.
Yeah.
Kasi pag daw nag-fail, kailangan pang bumili ng artificial na ugat.
Artificial vein.
Hindi, dito sa kabila itatry. Tapos pag wala na talaga,
Eh, manipis na nga sa kabila.
Yun. Yun guys. Pag nag-fail yung kanyang ugat, bibili ng artificial na ugat, one hundred thousand. Kaya sana maging maayos na yung operasyon sa kanya.
siguro yung malalaki ang malalaki talaga ang ganito.
Oo. Mm.
Eh, dito ka nakita. Ah, ano?
Yun guys.
Oo, dito.
Nabili lang si call center ng kandila. Ayan, nagut. Ah, kanan yan.
Gutom na, guys.
Bawal kang kumain yan.
Huh?
Bigat kinuhanan mo ako ng kanin nung isang araw.
<laughs> Huwag naman, gutom na gutom na ako.
Hmm. Bawal.
Kita mo, nagantay ako sa Palawan ng mga tagal.
Hmm. Valid.
Balik.
Valid ha.
Ay, sabi ni Tito Arj, sabi ni Tito Arj, kung tuloy na daw bukas yung paglalagay ng pisula.
<laughs> Fistula.
Sabi ko, oo, sino kasama ko bukas? Wala naman pala, wag na ituloy.
<laughs>
Hindi ka matiti.
Wala daw kasama, siya lang.
Matitiis ka ka naman ng walang kasama. Eh.
Kaya naman ni Tito Arj. Kaya pray lang tayo guys. Pray, pray.
Payat agad, payat, payat agad si Toto. Eh.
Namayat agad siya guys. Papakita ko sa inyo. Ikay magdasal, laksan mo ang loob mo.
Mm,
Yan, namayat siya agad guys sa pagda-diet niya.
Hindi ni kami family mo.
Yan oh. Kasi ang lagi lang yung kan ang kain lang niya ay talagang mga kaunti, tapos gulay-gulay pa. Yan oh.
Tapos wala pang asin.
Wala pang asin, magic.
Sara ang, pa, ang ano para guys ng hatol sa iyo.
Kahit pa yan ihatol sa akin ang ihatol ng doktor na inumin niyang paragis na yan. At kung di naman sa tabi ng Nitchoy, huwag nang inumin.
Hi, Iyeng!
Hi, Yeng!
Apat, apat.
Four years death anniversary ni Yeng. Yan si Yeng, nanay ni call center.
Hi, tatay, inay.
Ayun si nanay. May, may elevator ka dyan? Si nanay, doon pa nagpatayo sa kaduluduluhan.
Yay.
Tingnan niyo kung ilang patong.
Ang dami.
Yun.
Kondo yan.
<laughs> Ayan, Kondo yarn.
Tira mo.
Nanay, nasa kondo yarn.
Kulare. Kulare.
Ayan si Kang Laura.
Pagawa naman ng aking kwarto, si Lauro.
Kapatid ni na Chaconi at ni Tatay at saka ni Yeng. Yan. Tapos si Nanay doon nagkondo sa kataas-taasan, fifth floor.
Nandiyan din sa Kakang Ibis ah.
Ayun pa isang kapatid.
Yung pang kapatid, si Ate Ibes.
Ang Ibes.
Nasa, yon.
Ari si Kakang Juan.
Ari si Kakang Juan, ang tatay ni call center.
Hindi na eh.
Yan, dati nakikita niyo lang pasuray-suray sa video. Ngayon, sa langit na siya nagbibideo. <laughs> Ito po yung anak na walang kwenta. <laughs>
Walang kandila.
Yan. Walang kandila.
Saan galing ang bulaklak? Nang agaw po si call center ng iba.
Aba, hindi. Hoy, yan ibinili ko ha. sixty pesos ako tingin ko mamaya kay tatay.
Kinuha pa yata sa kabilang nicho eh. Hindi mo matatayo kay Kang Juan. Oh.
Tayo nga.
Diyan na lang.
Doon kay nanay na lang. Sa taas, ayun.
Lagay mo, palagay mo sa taas.
Ayun, yun, yun. Oh.
Hindi, pwede yan kasi yan. Okay, tatay are.
Bigyan mo naman si nanay.
Teka lang, nanay.
Inampun ka eh.
Hoy, ayaw daw.
Yan.
Eh, hindi, hindi, hindi.
Ayaw daw niyang kumain ng turon sa tabi ng nicho.
Ayaw daw. <laughs>
Pero dut-dut naman ng dut-dut, oh.
Ibigay na lang daw kay Iyeng.
Wala, wala na ibibigay.
Sabi ko, ibigay kay Iyeng yan, ah. Ikaw ka ang nasa loob ng nicho.
Ati, rin kay nanay.
Ang taas naman ng kay nanay.
Ate.
Magaling nga doon, may pagkukundo sa taas eh. <laughs> Yan ho, sa tuwing undas ho ay kami umaakit sa nicho sa taas ni nanay.
Abot mo yan.
<laughs>
Wala, may tanim na halaman si nanay.
Aba, talaga nagtanim si nanay ng ano eh.
Mag-asawa, mag-asawa yan.
At wala daw magbigay ng bulaklak.
<laughs> Hindi, nagtanim ho sa sobrang init. Sa sobrang init, eh, nagtanim sa taas ng ano, puno. Yan.